Uh, magandang hapon po sa lahat mga bossing. Uh, for today's video po, uh, regarding po dun sa mga napili nating uh, battle stag sa pa-ending uh, ngayong linggo na ito mga bossing. So ito po yung mga isa, uh, naisalang natin na pa-ending sa linggong ito. Uh, ito po sila mga bossing. Yan po mga bossing ang isang uh, sweater Boston. Uh, ito po ay isa sa mga nakasalang sa pa-ending po natin mga bossing. Yan po yung uh, sweater Boston ng G C G F Game Farm mga bossing. Uh, dalawang sweater Boston yung naisalang natin mga bossing. Ito po yung isa. Yan po siya mga bossing, yung ating uh, sweater Boston. Local banded po ito mga boss. So ito po yung isang Escolin White nakasama doon sa apat na piraso. Every quarter po ito mga bossing. Uh, pwede nyong mapanalunan ng isang manok. So ang kagandahan po dito mga bossing, pag tumayo kayo ng uh, three hundred sa uh, isang numero, pwede kayong tumama ng dalawang manok. So kung tataya naman po kayo ng six hundred, uh, apat na manok po ang pwede nyong mapanalo, mapanalunan mga bossing. So yun po yung isa sa Escolin White na nakasala ngayon sa linggong ito sa pa-ending ni Kuya Daniel Casanova mga bossing. Yan nyo po, oh, uh, yan po yung labing dalawa na napili natin nung nakaraan. At saka ito pa po yung isang bolik na napili natin. Yan po ang bolik. Yan po yung nakasalang din mga boss sa ating pa-ending. So kung gusto niyo pong tumaya mga bossing, uh, mag-P M po kayo sa account ni Sir Daniel Casanova. Uh, yung kanyang Facebook account, Daniel Casanova mga bossing. So P M na po kayo kung, uh, kung gusto niyo tumaya mga bossing.
So God bless po sa lahat mga bossing. And uh, have a good day mga bossing.